Hello, mga bata! Magandang umaga! Narito na ang aralin sa Filipino para sa ikalimang linggo. Pagbibigay ng angkop na pamagat sa binasang teksto, talata at kwento. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makapagbibigay ng pamagat sa binasang teksto, talata at kwento. Ano nga bang ibig sabihin ng teksto, talata at kwento? Unahin natin ang teksto. Ang teksto ay babasahin na naglalaman ng mga ideya tungkol sa iba't ibang tao o impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay. Ito rin ay nagbibigay ng mensahe o damdamin ng sinuman sa paraang pasulat o nakalimbag. Ano naman ang talata? Ang talata ay binubuo ng isang pangungusap o lipon ng mga pangungusap na naglalahad ng bahagi ng buong pagkukuro, palagay o paksang diwa. Ano naman ang ibig sabihin ng kwento? Ang maikling kwento ay kathang pampanitikan na nagsasalaysay ng pang-araw-araw na buhay na may isa o ilang tauhan, may isang pangyayari at may isang kakintalan. Narito ang mga alituntunin sa pagbibigay ng pamagat. Una, mainam na ito ay maikli at makatawag pansin upang maging kawili-wili sa mga mambabasa. Pangalawa, alamin muna ang paksang diwa o paksang pangungusap. Pangatlo, gumamit ng malaking letra sa mahalagang salita sa pamagat ng talata o kwento. Ang unang salita sa pamagat ay sinisimulan din ng malaking letra. Mga halimbawa, ang pating ay isang uri ng karniborong isda. Sa kasalukuyan, mayroong mahigit na 500 uri ng pating. Karamihan ng uri ng pating ay nananatili sa tubig dagat, ngunit may iilang nabubuhay sa tubig tabang. Ang pinakamaliit na pating ay may habang 6 na pulgada. Ang pinakamahaba naman ay ang butanding. Ito ay umaabot sa haba na 12 metro.
Ano ang maaari nating ibigay na pamagat dito? A. Ang nakakatakot na isda. B. Ang iba't ibang uri ng pating. O C. Ang pating. Ang sagot ay titik C. Ang pating. Sumunod na halimbawa, sabik na sabik si Julia na pumasok sa paaralan ngayong araw na ito. Kagabi pa lamang ay inihanda na niya ang kanyang uniporme. Nakaayos na rin ang kanyang bag at baonan. Pagtunog ng kanyang relo, mabilis na bumangon si Julia upang maligo na. Dali-dali siyang nagbihis at pumunta sa silid kainan. "Julia, mukhang handa ka na para sa unang araw ng pasukan," ang bati ng kanyang nanay. "Opo, sabik na po akong pumasok," ang sagot ng bata. Ano kaya ang magandang pamagat para sa kwentong ito? A. Ang unang araw ng pasukan. B. Sabik nang pumasok si Julia. O C. Ang paaralan ni Julia. Ang sagot ay titik B. Sabik nang pumasok si Julia. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, basahin ang kwento. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Nagdiwang ng kaarawan si Betty. Dumalo ang kanyang dalawang kaibigan na sina Mara at Ana. Tuwang-tuwa ang magkakaibigan sa paglalaro ng parlor games. Habang naglalaro, nakita ni Mary ang masarap na cake at spaghetti na nakalapag sa mesa at agad na niyaya ang dalawa para kumain. Nang makatapos sila sa pagkain, niyaya ni Betty ang dalawang kaibigan upang magbukas ng mga regalo. Napansin ni Betty na nawawala ang isa sa kanyang mga regalo. Hinalughog ng tatlo ang kusina, sala at tatlong kwarto para hanapin ito. Nakita ni Betty ang nilalaro ni Kimi, ang kanyang alagang pusa, ang isang di kalakihang kahon sa ilalim ng kama niya. Lubos ang galak ni Betty nang makita ang nilalarong kahon ng kanyang alaga. Ito ay ang hinahanap niyang nawawalang regalo. Ngayon ay sagutin na natin ang mga tanong. Sino ang may kaarawan? A. Si Betty, B. Anna, C. Mickey. Ang sagot ay titik A, Betty. Pangalawa, piliin ang letra na maaaring pamagat ng maikling kwento. A. Ang kaarawan, B. Ang nawawalang regalo, o C. Regalo ni Betty. Ang sagot ay titik B. Ang nawawalang regalo.
Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 2, isulat ang pamagat ng teksto sa sagutang papel. Narito na ang teksto, ating basahin. Ipinanganak si Jose Rizal noong Hunyo 19, 1861 sa Calamba, Laguna. Ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Francisco Mercado at Ginang Teodora Alonzo. Ang kanyang ina ang naging unang guro niya. Maaga siyang nagsimula ng pag-aaral sa kanilang tahanan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Biñan, Laguna. Nakapagtapos siya ng batsilyer sa Agham sa Ateneo de Manila na may mataas na karangalan. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ang kanyang dalawang nobela na naglalahad ng mga pang-aabuso ng mga prayle sa mga Pilipino at mga katiwalian sa pamahalaan ng Kastila. Dahil dito ay pinaratangan siya ng sedisyon ng mga Espanyol. Nakulong siya sa Fort Santiago at ipinatapon sa Dapitan. Isinulat din niya ang Mi Ultimo Adios o Huling Paalam. Si Dr. Jose P. Rizal ay binaril sa Bagumbayan na ngayon ay Luneta noong Disyembre 30, 1896. Ano kaya ang pamagat na maaaring isulat natin dito? Para sa panghuling pagsasanay, kumpletuhin ang pangungusap. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Sa aking napag-aralan, dapat muna nating alamin ang paksang diwa o paksang pangungusap upang makapagbigay ng pamagat sa binasang teksto. Hanggang dito na lang ang ating talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!